Ito ang Santa Clara, dito sa Katipunan. Ito ang pinupuntahan ko pag may time pa ako ng malaking malaki, then I pray. Lilibot ko kayo ah. That's the main entrance. Ito may fountain pa. Ito yung pinaka-entrance. Tara, lapit tayo kay Santa Clara. Ayan, maraming dumarating <laughs> holiday, kaya oh, maraming mga tao do, umaga pa lang. This one, the page. Near the gates. May isang mamang nakatayo. Ayan natin sila. Yun yung way. Kasi yun sa mga favorite place ko dito sa Manila. One of my Ten Commandments. Ito yung pinaka-entrance. Tara, puntahan natin. Samahan niyo ako ah.